O, mga bata, bili na ng gulgurya. O, Kapitan, anong masamang hangin ang nagpadpad sa'yo rito?
<laughs> Alam mo nang, kahapon pa kita hinahanap. Gusto kita makausap eh. Gusto ko kasi malaman kung meron kang alam.
Tungkol saan?
Tungkol pa rin kay Monching Riles.
Monching Riles. Wala akong kinalaman doon.
<laughs> Hindi ko naman sinasabi meron kang kinalaman eh. Ang tanong ko eh, baka kako meron kang alam.
Huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. <laughs> Diretsuhin mo na ako. Gusto mong malaman kung ako ang tumimbog kay Monching Riles. Ganun ba?
<laughs> Ayan! Yan ang gusto ko sa'yo eh. Basang-basa mo ako.
<laughs> Marami rin tayong kahayupang pinagsamahan, Kapitan. Sa tono lang ng salita mo, masilayan ko lang ang ngiti ni Huda sa mukha mo. <laughs> Alam ko nang ibig mo sabihin.
Kung sa bagay, wala rin naman ako ebidensya. Wala rin naman ako testigo.
<laughs> Oh, ay ano pang dapat natin pag-usapan?
<laughs> Hindi kayo solve.
<laughs> Kaya mo, Kapitan, balang araw, pag retirado ka na, at hindi na ako ang ninong dito, pasyalan mo ako sa aking rancho. At doon sasabihin ko sa iyo ang totoo.